Hello guys, meron tayo ditong isang heater. Ang problema nito, hindi pa siniswitch dito yung kanyang on, ay nakailaw na kagad. So saksak natin, makikita nyo. Ayan o. May ilaw na kagad, hindi pa siniswitch yan. So dito, ang problema na madalas ng ating heater ay yung kanyang pinaka-switch. Kasi nga pagka kumukulo, naglalagay tayong tubig, nalalagyan natin to, nababasa natin yung switch. Kaya nangyari dito ay shorted na siya. So ngayon, pagka sinaksak natin, mag-automatic naman siya na mag-switch off. Kaso yung kanyang wiring dito ay nabasa na, kumbaga nakarekta na siya. Kaya kahit na namamatay yung kanyang pinaka-contact, nakarekta pa rin yung kanyang pinaka-switch dahil nga sira yung kanyang switch. So kumbaga shorted yung kanyang switch. Yun yung mga kadalasan na problema nito, saka yung kanyang pinakailalim. Ito, minsan hindi yan nagko-contact kaya no power yung ating heater.